So guys, what's up? Good morning! <laughs> Nakoy bad news, nakoy good news. <laughs> Kanang kuan ba? <laughs> Mura magnihangyo eh. <laughs> Mga ni chat o ni kuan nagkuan mo comment ba nga kanang kung nag-diet daw ko kay dapat more on protein jud kuno ko. So na-search search ko sa mga protein. So daghan man no, egg kanang mga number one, then breast, shrimp, kanang beef. So mao to guys, nag-search search ko sa mga kuan, then mao to nung ko nakitaan sa akong ref nga shrimp. Pero giputo siya og wrap. Puto siya ba? Nga veggie og shrimp. So mao to guys, nagluto ko. Naman. <laughs> Lami na akong foods. <laughs> No, yun ito akong gingon ni Ate Jem sa nga 2 days ra ko. <laughs> Pero nag-egg gyapon ko guys. So, mo ni akong kanon whole. Share mi sa akong pares ani pero mura ni akong kanon whole day guys. Mo ni akong gigisa nga cabbage, carrots, anay ahos og sibuyas, sibuyas bombay nga white, white onions. So, nya kani magkuha kog duha ani nya usa sa akong pares. <laughs> Nana siya chili oil guys. Suya jud kay ko sa iyo. Ko pork. <laughs> Suya kay ko. So mao to siya guys, mao to na gan kuan ako nga basin niya ko nagmaunsa ko. Ako ay padayon akong itong itlog. Pero mo lagi dapat no rice na jud ko, no rice, no sweets, ug no soft drink. So mo gyapon, ma-video gyapon ko guys para makakita mo sa akong gikaon. Mag-video ka ko magluto sa. Ano ba?
Mm.
Para na ako ha. Taran! Magapi ko karon. <laughs> Cool guys, grabe kay akong soft drinks, grabe kay akong rice, walay pigil kaya. Ano yung mga tiyagoon, halang. Kag nang gapon ng wrapper ay kumo ng sulod niya guys. Itlog ko kuan, pero nailagay wrapper. So man akong kaon para unya na sa nang gabi eh. So mao to siya guys.
Dito lang jud kutob, no. <laughs> O, dili ko kabot og 10-day challenge ay. Pagpitli jud kayo. Unrealistic kayo. Buti mo siya nga apple. Uy, unsa dito lami nga apple der katong murag gapas ba. Na, sa'yo pa jud ako kay dapat ang apple na day panit. Nga ako pa jud ko anog skin. Bobo. Ang binignit bawal man gyapon sa carbs man kay binignit, no.
Pero ang bawal there kay kuan naman too much.
<laughs> Akong goal, ngayon ko nga di ko mahangol sa. May goal. Nga di ko magangol-hangol. Mo to nanambok ko kay hangol kay ko kaon. <laughs> May ikaw kay daotang ka. Ako ongoing pa man. Kung na mukal pa niya ka na ba no? Napil ba nako akong tiyan kay dili na kay bloated. Change plan. Nya, ana jud na yun, ana jud ang life, guys. Di gyud tanan. Pero at least I tried. Kung makuha na kaya mako. Grabe. Wala rice, wala soft drinks, wala sweet. Achievements na kayo na eh. Karon day 2 ra ko kutob. So, so sad man, pero padayon na gyapon ang life. Basta dili lang ko mag-rice, mag soft drinks ug mag sweets. Likay sa gyud ko. Kaya dapat ika birthday na ako, daot na ko, ay tamukan na ko pero na pila ka tuig. Nasad ba ako? Pero murag ko ma-stress, uy, inagmata na ko. Egg nasad. <laughs> So, mao ni guys, mababay na ko kay daghan pa kay kog buhaton. Thank you for watching, guys.